Ako na!
Kakaiba yun ah.
Ako na!
Lala,
Tama na, tama na.
Ulitin mo!
Naniniwala ka. Hindi mo rin yan.
Ulitin mo!
Bye.
Ulitin mo ha? Ha? Putang ina! Putang ina mo! Oh, ya! Ha ha!
Puta na
Ha ha! Ya! Hihi! Oh, ah! Ay, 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 ha ha ha! Oh, gusto mo? Ha ha? Hmm? Ah!
Sis, tara. Tayo, sis, sa may likod, sis. Sa likod tayo, sis, sa likod.
Ha? Yay! Gusto mo? Ha? Yawa mo! Ano?
Kaya talaga.
Ano?
Gumawa kayo rito sa patag. Kaya ako, naniniwala ako, lalo mamangtas ako rito.
Go!
Hindi kagaya sa inyo.
Naniniwala pala siya.
Ano? No, asawa na. Ha ha!
Ano ba to?
Ah?
No.
Wow!
No.
Ay, ay, ha ha ha! Oh? Oh? Ah, oh? Oh, gusto mo? Ha ha!
Ang sarap kainin ng tao!
Tama,
Wow!
Kaya,
Yan yung uli, oh! Ah! Ah! Mm. Mm. Na! Gusto mo?
Ito mo na. Ayoko na.
Ha? Gusto mo?
Ayoko na.
Ayaw. Ha?
Araw ka rin, ganito.
Araw!
Ganun.
Araw! Hmm? Araw yan. Ha? Ano?
Sa ating makakata tayo na naman yung kapatid ng kwarto.
Bebe! Ayaw! Ha? Eh, gusto mo?
Hindi ako natatakot ng ganun. Hmm.
Ayaw.
Tama tayo ng
Ha?
Wala.
Gusto mo?
kapatid mo. Isipin natin ang namin.
Araw na?
Hindi natin
Ayaw.
Ano kayo tayo namin?
kalaban talaga ni Dan kasi
Oh, ano ko?
Gusto mo subukan ko to?
kapatid ni Bugard.
Ha? Ha?
Eh, ulo mo!
Bye! Subukan mo yan. Ikaw. Subukan mo to. Commander!
Oh, ano?
Ano pa pagkain natin dyan?
Lala!
Yan. Subukan mo rin yan.
Ha? Araw na?
Ano ba yun ah?
Araw na?
Lala!
Tama na, tama na.
Tapos yung parang kaki.
Ikaw gawin maniwala ka.
Ayusin mo ha?
Napakasigaw.
Ayusin mo.
Subukan mo rin yan. Bye-bye.
Ayusin mo ha? Ha? Ay,
Malakas talaga.
Ayaw mo yan, yung mo?
Kwarto.
Commander! Malapit na maluto, Commander.
Oh, na! Ha ha!
Magutom na kasi ako, Commander.
Ha ha! Na! Hihi! Oh, ah! Ay, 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 ha ha ha! Oh, gusto mo?
Grabe, napaka mukhang demonyo talaga si
Ha ha? Hmm? Ah! Wow! Sarap!
Grabe.
Ha ha!
Hmm. Nakikita natin.
Buang talaga si
Hindi ko
Aking tao.
Dan Ghost.
inasahan ang pangyayari.
Ha ha! Hmm. Oh, gusto mo?
Hindi masarap yan, Commander.
Oh, siyempre.
Masarap yan.
Ano yan? Yun oy! Basta tao? Ha? Ha?
Para may naririnig akong bata, tol.
Ano ba yun?
Ano ba yun? Parang, ano yun?
Guni-guni lang yun.
Mga abay yata yun.
Baka abay yan.
Baka duwende ang abay nitong.
Guni-guni, guni-guni yan, tol.
Duwende guro yung abay ng ano, tol.
Ay, maganda naman ng apoy, Commander.
Ayan, ayan. Para.
Para madali maluto.
Para minuto.
Wala na naman tayo inumin, Commander?
Yan mo.
Wala na?
Wala na.
Ubus na, Commander.
Yawa. May. Ano? Yan mo.
May dalawang bote ng G S M Blue.
Kaya
Yeah. Tol, dalawang bote ang G S M Blue.
Yes. Yan. Leo. Le. Yes. Le. Yes.
Huwag, Commander, huwag!
Yan.
Tawag tao.
Ano ba? Sige, sige.
Tawag siya ng tao.
Una, ya.
Sige.
White na eh.
Sige, Commander.
Ano siya, sis?
mag-ingat kayo.
Sis.
Ano? Yawa.
Katayin natin yung isa na yun.
Huwag naman kakatayin. Gusto niyo ba makatay?
No. Yan mo.
Silent kill.
Kung babarilin niyo mga sis, tiyak matutunugan tayo ng mga sis.
Abay lang. Gumagalaw.
Abay.
Ayun na nga.
Hindi ako. Sa akong prinsipe.
Oh.
Hindi ako sanay sa mga ganyan.
Alam ko.
Lalakad lang ako.
Yan. Good.
Nawala, sis. Nawala. Wala, sis. Ano, ano? Oh, ayun. Ayun, nasa loob. Ano, sis? Ay, sis. Okay, tayo.
Nasaan sa Commander? Wala akong makita!
Magpakita tayo, sis. Magpakita tayo.
Commander!
Sis.
Hi, kuya!
Ha! Dito ka!
Wag, wag.
Hi!
Halika, kuya. Kuya, hindi.
Ay!
Huh!
Kuya, hindi ka mag-away.
Tangina, ha?
Hi! Ako yung kahapon, naalala mo?
Hi!
Hi! Ako si Jennifer.
Ganda mo ah!
Ah?
Ikaw!
Hi!
Mas bet kita, mas bet kita.
Gusto mo ako?
Ay!
Mm, oo.
Wow, pahag!
Ayoko ng ganyan.
Mm, ang bango!
Ay!
Uy, napakaano mo naman.
Ay, naku! Bait-bait ko talaga, kuya.
Mm.
Ako yung kaibigan niya. Dinala niya ako dito.
Sabi ko, di ba, magdadala ako ng kasama kahapon. Ako yung chick ni Pipi.
Ah, siya, siya yun?
Yun na nga, eh, nalulungkot ako eh.
Yeah!
Kasi hindi sumama yung isang...
Maganda. Maganda itong kasama mo eh. Pero huwag kang mag-alala.
Bet mo ba?
Sasama rin kita. Dalawa, dalawa kayo.
Ay!
Ay, salamat.
Para hindi walang magmahal sa inyo.
Naku.
Walang, ano.
Kaya mo ba
Oh.
Ay, salamat talaga.
kaming dalawa?
Kayang-kaya. Kaya, kaya patubigan ng dalawa.
Ay!
Oh.
Gusto ko yan!
Diyos ko. Talikod ka na, kuya.
Bakit?
Patingin daw.
Ah!
Tara. Sis. Uy.
Yawa mo! Ikaw!
Ay, hindi ganito na lang, sis. Gagamitan ko ng orasyon si Pipi.
Oh! Ikaw!
Tara, tara.
Inyo!
Ay, sis, paano tayo? Dito muna tayo.
Sis. Sis. Dito tayo. Sis, sis, si Pipi, sis, si Pipi. Si Pipi dito siya. Pipi, si Pipi.
Ay, sis. Ay, Diyos ko, lumapit sa akin.
Hala si Pepe.
Ano yan?
Kinakabahan ako.
Yun na nga sis, dahil may anting-anting yan siya at hindi rin natatablan.
Ikaw yung mauna. Mag-ano sa kanya tapos sabi mo may dala akong friend tapos saka na akong lumalapit sa'yo.
Sige, sige, sige. Ikaw ako.
Bilis. Bilis.
Hi! Ay, ano ba? Ako to. Ako to. Ako to. Ah! Ah! Wala kang kasama? Ako may kasama ako. Parang best friend ko. Best friend ko. Maganda at sexy. Sis, saan ka na? Huwag kang magalit ha. Kaibigan ko naman yun. Dadalhin natin. Oo, maganda. Wow! Wow! Ikaw.
Hi!
Eh, wag!
Wag!
Wag! Wag! Wag! Wag! Wag! Wag!
No!
Wag!
Ay, hindi, hindi. Best friend ako. Best friend ako sa kanya.
Kaibigan ko siya.
Best friend kami, oo. Wow!
Wag! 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 Gusto mo tayo lang dalawa? Ay, naku sis.
Oo, umuwi mo na lang ako.
Wag! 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 Dadalhin natin siya sa kampo niyo. Siyempre, basta, baka gusto rin ni Bugard ng wow. Okay ba yun sa'yo? Itapon mo nga. Yan, natatakot ako dyan. Ah, sige, itago mo. Sige, sige.
Oo. Oo.
Okay, tanggalan mo ng bala. Dali, bilisan mo.
Eh, ano mo na lang dyan? Ilagay mo sa kabila.
Ay! Di ba hindi ka natatabla ng bala? Try ko.
Try ko iputok sa'yo.
Para makita niya.
Oo, gusto ko mapaniwala eh.
Sige. Sige, patingin mo sa kaibigan ko.
Sige nga.
Talaga, sis, hindi siya natatablan.
Totoo ba?
Oo. Ikaw, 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 barilin mo. Ah! Oh, di ba, sis? Tingnan mo. Bakit, bakit?
Oh, sito, sobrang
Ay, sis, may ano siya, oh.
Ano yan?
May suot siya.
Ay, may bulletproof ka pala.
Hindi.
Ano yan?
Ano yan? Ano, ano ba yan?
Ano yan?
Sige, sige, sige. Gusto namin makita.
Patingin nga.
Ay, sis!
Ay, anting-anting ba yan, kuya?
May ano siya, sis, oh. Ako na.
Barilin mo nga.
Ay! Ay, naku! Ayoko na nito. Ayoko na! Ang ganda naman yan. Pwede ko mahiram?
Pwede ba pahiram?
Ako, ako.
Ayaw. Sa kanya na lang. Sa kanya na lang.
Ilagay mo lang sa labas. Bakit ilalagay mo dyan sa ilalim ng damit mo?
Ay, kinakabahan ako sa kanya. Baka babarilin niya ako.
Wag, wag, wag. O sige, tanggalan mo ng bala. O sige.
Eh, kuya, ilagay mo na lang dyan. Kasi hindi ako maka-ano sa'yo kasi hindi ka pala matatablan.
Ay!
Ay!
Oh. Ah, kinakabahan naman ako, sis.
Eh, lakad.
Ay, ito naman.
Oo! Lalayo! Lalayo ako.
Ito naman, ito naman, ito naman.
Hayaan ko kayong dalawa ngayon.
Ito na.
Oo.
Sis, gusto daw niyan. Ano?
Ah!
Ah, gusto niya na gumano na hindi.
Gusto niya magtalik kayo?
Ah, gusto daw niyang gumanon ganon.
Oo. Magtalik daw kayo. Oo, huwag kang mag-alala. Ibibigay ko yung best friend ko sa'yo. Ayan.
Ah! Teka lang! Teka lang! Teka lang! Ano ba?
Hoy!
Ibaba mo muna ako. Teka lang! Teka lang. Ah, ang landi mo. Ay! Ang landi mo!
Ano, ano, ano?
Ang landi mo talaga, Piggy.
Wait ka lang ha. May sasabihin ako kasi uuwi mo na lang ako.
Eh,
Ano, mag, ano muna ako, uuwi muna ako.
naku.
Ano muna?
Naku, di.
Ah, sige. Ah, diyan ka na lang sa unahan ako mag-aantay sa kanya. Ano na siya? Ganyan na.
Hindi, sabi niya, nahihiya daw siya. Hindi niya alam papunta doon.
Yeah nga.
Paano kung maganon-ganon tayo, nanunood siya, nakakahiya naman. Ikaw talaga.
Ano, eh, mas, mas okay na yun, sis.
Masyado. Ah! Ah!
Sis, mas okay na yun. Doon tayo.
Doon tayo? Oh, sige, sige.
Mauna kayo.
Tara, love. Dito tayo. Ay, naku naman. Hindi pa maiwan-iwan yung baril niya. Sige na nga, itago mo na nga lang yan.
Halina kayo!
Halika na. Ay! Ako nang hahawak sa'yo. Ikaw talaga. Masyado ka. Napakalandi mo. Dito. Gusto ko yung doon tayo sa lugar yung walang nakakita sa atin. Sa ilalim ng puno. Gusto mo ba yun? Ay! Dito. Dito sa ilalim. Hindi na ba tayo mababasa dito? Okay ba dito? Ano sa tingin mo? Okay lang dito? Okay lang dito? Ah! Teka lang! Ah! Teka lang! Ikaw naman masyado ka mabilis. Teka lang. Ay! Naaano ka na ba? Ay! Naku! Gustong gusto ko yan! Ay! Naku! Teka lang! Teka lang! Teka lang sabi! Teka lang! Teka lang sabi! Kinakabahan ako eh. Hihinga muna ako. Hihinga muna ako. Teka lang. Teka lang. Pahimas muna ng dibdib. Ay!
Takbo, sis. Dito! Dito! Dali na!
Tara, tara. Tara.
Sis, muna.
Kala ka, sis. Tara. Sis. May isa pang tao, sis. Hindi tayo pwedeng gumamit ng baril. Teka lang. Tara. Ako, sis, nakita niya si Pepe.
Nakita niya si Bibi, sis. Nakita niya.
Hey! Wala na dyan! Ha? Buhay ka ba? Ah! Ano ba? Sino ba yun? Ang gwapa? Eh, saan na yan sila? Ha? Saan na sila? Oh, balik ka na doon! Dito lang ako! Ah, taas mo! Lumapit sa'yo, lumapit! Ah, sige! Mawi ka na doon! Dito lang ako! Ah, ah, ah,
Sobrang galit ni Bibi.
eh, hintayin ko yung mga babae!
Sobrang galit ni Bibi, sis. Sobrang galit ni Bibi.
Hindi mo sa akin balal!